Dito na kami sa airport. Naka all black ako. Maisie, naka all pink. Iba-iba kulay. All white. Pink and nude. White. May, may white daw. Parang may white. Si Bobby, walang gray. Oh, wala. So, ayan. First time ni Ate Maricel and ni Jowa ni Mariel. Yan, yan, yan. Ng eroplano, guys. <laughs> So, alamin natin mamaya kung ano yung experience nila. And also, tuturuan din natin sila for them to know kapag magsosolo flight na lang sila on how to do when they get there. Naiyak ako! Doktor na kuya ni Bobby! Dito kasi nag-exam sa Davao, guys. Anyways, oh, kumusta na? Saan si Maricel? <laughs> Excited na sa Ate Maricel. Let's go, let's go lang ga. Guys, alam nyo ba? Hindi kasi ako maalam talaga itong D J I. Tapos ngayon, yung videos ko from bahay up to here na-delete. Oh my God. So, nag-video ako ulit. Dito na magsimula lahat sa airport. <laughs> Alam nyo ba guys, first time ko gumamit ng D J I. Camera niya, kapag sa start ka is parang gaganyan. <laughs> Tapos kapag magta-turn off ka na,
Ano? Ano lang, dili?
Parang manok. <laughs> Parang ganun. <laughs>
Guys, gaya nyo, naninibago pa rin kami sa bagong toy namin. So, nag-a-adjust pa kami. Kaya, please bear with it hanggang sa masanay kami.
So guys, kami na ang next in line. And to tell you honestly, first time ko pumunta ng Cebu na gagala talaga. Kasi ang last experience ko pumunta ng Cebu is hanggang sa airport. Ay, hindi naman sa airport. Kumain kami somewhere na parang night market. Pero flight yun going to Hong Kong and Macau experience. Excited na? Going up! Macy! <laughs>
Is this the table?
Yeah.
Isa sa mga nagustuhan ko dito, aside sa very handy na siya, ay may sarili na siyang stand. So just like what I did there in the video, so meron na akong chance na makapag-aura-aura. I can place it whenever I want and in a comfortable position. Caught in the video, ayan, she knows how to do balancing na. Actually, she's really into exercise kahit sa ganyang edad pa ha, and nakukuha niya talaga kaagad. May dinownload talaga siyang app for that. And here, while waiting, slowly na pinag-aaralan ni Bobby kung ano yung mga possible na kayang gawin ni D J I compared to the usual camera. Of course, for the ulit ng kumakain version, syempre normal lang yan para talaga mabihasa namin. Super nice yung outfit ni Maisie, talagang nakikitan ako sa kanya. Black and pink naman ang atake namin dito. Parang black pink in your area lang ganon. All black ako, tas all pink naman siya.
Hi! So, punuan guys, and we don't have any vacant seats to avail. So, andito kami sa labas, standing. And your body quite a show really had me going.
Dito chinecheck namin kung paano namin malaman kung working na yung microphone. Ayan, apik-apik kami dito mga mamshi ko, walang upuan. Ayan na, papasok na kami ng eroplano at kinakabahan na sa Ate Maricel at saka si Jay. Dito na part naman ay iniensayo ko ang zoom in, zoom out kasi may pe-press pa siya sa screen.
And minsan hindi namin na-monitor yung galaw ng kanyang leeg, mga mamshi ko. Leeg, ulo, or whatsoever you call that one.
Lahat kami, guys, lahat kami ay seat twenty-three, A B C D E.
Tingnan niyo ang look ni Bobby, pasakay pa lang pero pagod na.
<laughs> Pagod yarn. Busy, nanonood na. Window seat again. Ako sa gitna, si Bobby. Ay, kumusta kayo dyan?
Okay lang, excited.
Tandang-tanda ko pa nung mga unang sakay ko ng eroplano, ganyan din ako. Hindi mapakali. Tapos kapag sa window side, tingin-tingin talaga sa labas. Tapos kapag sa aisle naman, syempre nakatutok sa mga F A. Tapos for the basa talaga ng mga instructions in case of emergency. At para talaga both seat may experience ng dalawa pagka-uwi namin, nag-switch na sila ng position. Kasi same number pa rin kaming lahat. Pasingit ng kulitan. Tingnan nyo guys kung gaano ka-focus si Ate Maricel. Ayun, patawa-tawa lang yan. Pero talagang kinakabahan na yan ng bongga. Sabi ni Bunso, sabi niya daw hindi na daw siya uulit. Kaya sabi namin, ako magbarko or magbus ka na lang pagka-uwi mo.
Guys, papasubok natin sa kanila. Maka-experience na kain mo, order tayo. Sa akin, cafe latte. Tapos yung noodles, yung maanghang. Japanese na noodles. Di ba? Oo, sige.
It's their time to order but very funny kasi pagkabigay ng pagkain sa amin ay lalapag na din pala ang eroplano. <laughs>
So, ipapa-experience namin sa kanila ang kumain dito sa mismong eroplano. Um, Siyempre, sagutin natin lahat yan. Deserve nilang mag-relax and ma-experience lahat ito.
Unlike to other kids na nag-travel by plane, si Maisie is very chill lang talaga. Kampante na ako pag andyan yung headset and yung iPad niya, tsaka may movie na. Ayan nga lang ang in-order nila kasi nga ay kabado pa daw sila. Gusto nila mag-focus sa biyahe. Diyos ko. <laughs> Kinain ko na lang din ng bongga para makalimutan ko ang sakit ng tenga ko. Minadali ko na nga dito yung kain ko kasi dapat nakatiklop na itong lamesa ko. Sobrang satisfying lang sa nanay na bawat na-enjoy ko, na-enjoy din ng anak mo. At heto ako, nakikinood na din dito. Eto naman dito sa kabila, chinecheck namin yung status nila. Si Jay, nakikita nyo naman na nag-e-enjoy siya. Sa Ate Maricel naman guys, kahit madilim, ayan kitang-kita na medyo naninigas talaga siya, hindi siya makapag-focus. Pero sumasagot naman na siya pag kinakausap siya, nadidistract yung focus niya na mag-concentrate.
We're finally here and makikiusap kami. Gusto ka ako nila makapagpa-picture sa pilot. Ate, kumusta unang experience?
Ay, sa kay malabay ko.
Sabi niya ayaw na niya umulit. <laughs> Magja-Japan pa kami.
Magbarko lang daw siya, wey.
Hindi, pag uwi niya, ayaw na daw niya umulit. So, mag-ano siya by land. Mag-bus na siya seven days. <laughs>
So eto na nga, ako na nga kumausap since palabas na yung pilot. Sabi ko sa kanya magpapapicture daw sila kako. Tapos na ako sa ganito, hindi ko lang in-upload. Hindi ko alam kung bakit hindi ko in-upload. Tapos timing pogi yung pilot ng mga time na yun. Ayan yung pilot ngayon. Ayan at sa nakikita nyo, naging busy sila. Si Maisie naman ay kung ano-ano na pinagagawa doon sa loob. Tawang-tawa ako kasi dapat ganito pagka-picture. Tapos tawang-tawa kami kasi after ma-check yung photo, parang nagpa-picture lang sila sa piloto, hindi yung talagang sa loob ng eroplano.
That's the Philippine flag. Touchdown, Cebu!
Ay, dapat ganito pala ang pa-entrance kapag dumating ka na sa Cebu. Kunwari, iinom ng coffee kahit hindi naman mahilig sa kape. Hindi kasi naubos kaya dinala ko na lang.
So guys, hindi pa kami talaga into this place. So, meron kaming kakilala, may binook kami dito na nirefer lang din or nirecommend ng kuya ni Babe. So, kokontak namin siya and tomorrow, dalawang araw lang yung gala namin dito. Supposedly ngayon na pan-arrival, may gala kami pero hindi kami makakagala kasi parang nightlife lang and I'm not used to that <laughs> nightlife, yung mga inom-inuman, hindi kasi ako umiinom. Mag-rest na lang kami instead. So, kanina nagpa-picture sila sa piloto, tas very funny kasi ang pinicturan lang ni Jay, yung pilot. <laughs> Yung mukha ng, kap- ng kapatid ko, wala sa litrato. <laughs> Tsaka guys, nga pala, may in-offer dito na maraming mga tour-tour. Mahal siya, tapos maraming pupuntahan, oo, pero alam mo yung hindi talaga namin target yung ibang places na in-offer. Gusto namin yung customize, yung gusto lang namin talagang puntahan or yung sadya na talagang pinunta namin dito sa Cebu. Pinaka-main talaga na gusto namin puntahan is Simala at saka Cebu Ocean Park. And other than that, kung may mga oras pa, saka namin punta ng Temple of Leah, yung Tops, yung parang wine-wine something. Gusto ko nga sana magyate, pero hindi ko alam, parang hindi na kaya sa oras. But we'll see tomorrow and on the next day. Ito nasundo namin, guys.
Van yung gamit ni Sir L V na pagsundo sa amin instead of S U V kasi akala niya ang dami naming dala. For tomorrow sana is S U V sana yung susundo sa amin pero nagsuggest kami na stick na lang kami sa van para pwedeng makahiga ang mga gustong humiga. Dito na nga kami nag-check-in sa big hotel. Malapit lang siya sa mga bilihan, bangko, and so on. Just in case maboard kami since cancel na nga lahat ng gala. Yan naman yung mga rates ng room. Penthouse yung na-avail namin, buti na lang talaga kasi punuan pala talaga dito. Very safe yung area, especially kapag may batang kasama. And our room is located on the seventh floor. Room seven oh nine kami, good for three packs pero kaya hanggang four packs. Quick tour ko muna kayo sa room namin. Pasensya kung parang nakatutok sa taas yung camera. Talagang hindi pa talaga namin siya control, guys. Ito naman yung C R niya. Meron na siyang hair dryer, tapos may hot and cold shower. Affordable lang dito, perfect kung marami kayo. At yung mga nagastos ko within that day pa lang, okay, ipopost ko dito. Dito, I'm not sure kung city view or what, pero nakikita namin ang city lights. And on the second level, kung saan kami matutulog, very cutie, guys. Pinagdugtong na lang namin yung bed dito kasi walang extra bed pero may extra person. Ito naman ang rates, lahat ng mga nagastos ko and the details of the driver as well, just in case kung magsi-Cebu din kayo kasama ang pamilya nyo.